Yan, magluto ako guys ng adobong atay ng manok guys. Yan ang aking atay. Ito ang aking mga sangkap. May luya ako, may garlic, at saka onion, oyster sauce, soy sauce, vinegar, black pepper, at lagyan ko guys ng Sprite ang ating atay ng adobong manok. Good evening sa inyong lahat. Tayo ay mag-adobo ng atay ng manok. Ilagay ko na ang ating garlic. Ilagay na din natin ang ating kunting luya para patanggal ng langsa ng ating atay. Pwede man hindi kayo maglagay guys, kung nasa inyo na yon, kung hindi kayo gusto paglagay dyan ng luya. Basta ako maglagay ako. Yan, ilagay na natin ang ating atay. Atay ng manok. Hindi ko atay ha, atay ng manok. Ang hindi lang ako din maglagay guys ay dahon ng laurel kasi ayaw ng aking asawa. Tapos maglagay ako ng buo ng paminta. Kunti lang kasi ayaw din ng asawa ko yan. Kunti lang. Wala tayong magawa. Ayaw, ayaw. Yan, lagyan natin ng soy sauce. Black pepper. Tapos, oyster sauce. Yan, maglagay ako ng suka, vinegar, at maglagay na din ako ng Sprite. Lagyan natin ng Sprite guys. Hindi na ako maglagay ng sugar guys. Yan na lang ang ilagay ko ang Sprite. Yan ang nagpapasarap yan sa ating atay na adobo. Yan, tikman natin guys ang sabaw ng ating ano guys. Ihalo na natin kasi luto na ang ating vinegar. Yan. Ay, tikman natin.
Ang sarap. Sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Adobong atay ng manok na may Sprite ang ating ulam ngayon, guys. Sobrang sarap. Sabaw pa lang, ulam na, guys. <laughs> I-ano ko lang, guys, i-kunting sabaw lang. Hindi ko na siya nalagyan ng dahon ng laurel kasi ayaw ng aking asawa. Simple lang yan, guys, pero masarap ang ating adobong manok atay. Hindi na ako, guys, naglagay ng asin kasi may ano na, guys, maalat na yun ang ginlagay ko na ano, soy sauce kag ano, oyster sauce. Yan, ito na, guys, magkain na po tayo, guys. Init-init pa, guys, ang ating kanin. Yan. Tikim. Tikim pa lang ni, guys. <laughs> Joke. Tara, guys, magkain po tayo. Magkuha na kayo dyan ng kanin nyo, guys. Ang sarap ng aking adobo. Ang sarap. Tara, guys, kain po tayo, guys. Dapat magkakamay ako, guys, pero mainit, guys. May ano, ang bigas. Ang sarap. Bye-bye na po.